Hello mga ka-Simple Life, samahan nyo kaming i-install itong wireless doorbell na na-order namin sa Shopee. Napakasimple at napakadaling i-install. Ang una namin ginawa is yung transmitter is ikinapit lang namin siya gamit yung double-sided sa pinaka-cover. Itong transmitter is walang kasamang clear cover. Binilhan lang namin siya ng bukod kasi option mo lang yun kung gusto mong bilhan or hindi, since waterproof naman tong transmitter na to. May kasama ng double-sided yung clear cover at hindi na kami gumamit ng screw para ilagay dito sa pader. Chinek naman namin at sobrang kapit niya, hindi siya basta matatanggal. Ito naman yung receiver. So bale, transmitter at receiver yung na-receive namin sa package ng wireless doorbell. Itong receiver is kailangan mo talagang isaksak sa any power outlet, up to 240 volts ang kaya niya. Kailangan lagi nakasaksak sa power outlet, unlike yung transmitter naman is kailangan mo lang ng battery. Yung battery naman, pag inilagay mo dun sa transmitter, it will take a year bago malobat and depende sa battery na gagamitin mo. Nakita nyo naman pagkasaksak ko, tumunog agad siya.
Wow!
Yan yung default sound ng doorbell. Bali, 36 sounds yung mapapagpilian mo na pwede mong iset dito sa receiver na to. Mai-set mo yung sound nito up to 4 levels. Yung pinaka pang-apat is yun na yung pinaka-off niya. Dalawang button lang ang meron ang receiver, yung volume at yung isa naman is para do sa music na pagpipilian mo. Ilan lang to sa mga tone na pwede mong iset sa receiver. It's up to your choice kung anong gusto mong iset sa receiver. Basta ititigil mo lang doon sa tone na napili mo. Maganda rin talaga ito para yung magde-deliver ng parcel nyo, hindi na kailangan sumigaw. Magda-doorbell na lang.
Wow!
Oo nga pala, pag in-unplug mo itong receiver na to at ibinalik mo ulit, pupunta siya sa default sound. Kaya kung may preferred kang tone, kailangan mo siyang iset ulit. Up to 300 meters yung kaya nito, basta walang mga obstacle. This is it guys, ito na yung doorbell na install namin dito sa bahay. Thank you for watching!